Makalipas ang ilang araw na pambobomba ng Amerika sa tatlong nuclear plant sa Tehran ay agad naman gumanti ng pambobomba ang Iran na pinuntirya nito ang base militar ng Estados Unidos sa Al Udeid Air Base sa Qatar kaninang umaga. Ang pambobomba ay kinumpirma ng Islamic Revolutionary Guard Corps o ang I R G C sa isang pahayag na naka-address sa mamamayan ng Iran. Ang apoy at magkakasunod na pagsabog dulot ng bomba ay nakita at narinig sa kapital ng Qatar na Doha at iba pang bahagi ng bansa. Ayon sa pahayag ng I R G C, sa kanilang pahayag, ang nasabing paglulunsad ay isa powerful and devastating missile attack bilang parte ng Operation Annunciation of Victory ay sagot sa blatant military aggression ng Estados Unidos sa pasilidad nuklear ng Iran. Kamakalawa, binomba ng tatlong B two Spirit stealth bombers ang mga plantang nuklear sa Fordow, Natanz at Isfahan sa Iran na naging dahilan ng pagkawasak nito. Nauna nang inalok ni American President Donald Trump si Iranian Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei ng unconditional surrender. Subalit nagmatigas at nagpahayag pa na gaganti sila na pupuntiryahin nila ang mga base militar ng Amerika sa West Asia. Agad naman nabulabog ang Doha, Qatar matapos na paulanan sila ng ballistic missile ng Iran. Subalit naharang naman ito sa himpapawid ng mga rocket ng militar ng Qatar. Sa pinakahuling ulat, si Iran Prime Minister Abbas Araghchi ay nakipagkita kay Russian President Vladimir Putin na hindi malaman kung ano ang dahilan kamakailan. Nananawagan si Iran Crown Prince Reza Pahlavi na magbitiw na lamang si Iran Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei na inakusahan niyang ginamit ang mga mamamayan ng Iran para sa sarili nitong layunin na paggawa ng nuclear plant, pakikidigma at pagiging diktador nito. Si Khamenei ay nagtatago na ngayon sa underground bunker kasama ng kanyang pamilya dahil sa takot na baka isunod siyang iligpit ng militar ng Israel at Amerika. Matatandaan kamakailan ay binigyan ni Trump ng dalawang linggo si Khamenei na sumuko na walang kondisyon, subalit nagmatigas ito kung kaya't napilitan ng Estados Unidos na bombahin ang mga plantang nuklear ng Iran.